Boom! Kuha dito dito. Lock dito. Kuha. Sakit yan. Number two. Pag dito, boom, boom! Dito. Bang! Oh, ito sa akin, bang. Tutok ko doon. Bang, kuha dito. Sa kabila naman sa kuha. Pag kuha dito, drag ka. Dito sa kilikili. Drag. Dito. Takbo. Pwede rin, pwede rin itong paluin lang dito. Yan. Dali yan. Tapos pagbaba mo dito, kuha. Sa baba naman dito. Ang saksak natin, pwede, pwede dito. Ito. Depende, baka maya, dumiretso yan dito eh. Dito. So, gawin natin dito na. So, pag kuha mo dito, dito kuha. Tapos, balik naman dito, dito, dito. Okay. Bang! Oh, dito. So, pagsaksak natin, pwede. Kasi may sitwasyon kasi, dapat, okay. Pwede dito, kung kaya mo. Pwede dito, pwede dito. Dito. Pwede rin saksak. Dito. Pag dito, doon. Depende kasi sa mga saksak sitwasyon eh. Hindi ka nakabantay, gano'n ka.
Sandok, sandok.
Oh, pag naka, naka, nakagano'n na dito, either baliin mo dito or pabalikin mo sa doon.
Pap, papatay na yun. Pumatay.
Sila ko. Pag dito naman, ito. Pagsaksak ito, oh. Dito. Either sweep ka. So, wag yung ano, yung isa, kasi ang ano ba, ibig sabihin, isang saksak lang, andun kagad. Hindi yung, pag ganon, ito, nirespeto ko naman to, no? Pag ganon, tapos ginaganon.
May medisina.
Ah, mabilis. Ah, ah dito. Ah, sabi ko, ako, ako, ako kasi pag mananaksak ako, ito, ito, tinan mo.
Very good, very good yan, very good.
Gawin mo yung ganito.
Very good yan, very good.
Lock mo. Tapos kunin mo. Dito, dito, yan. Kunin mo. Yan. Ulitin mo yung dito sa dito. Pak.
Nasulat ko kayo ah.
Dito, dito. Pak.
Ano doon ako kagaling nagantay oh.
Yan. Ulit, kuha.
Hindi, ano, kanina pa yun.
Pak.
Ano pa ata yun, mag nine thirty ata eh.
Ayan. Ayan, kuha.
Nalobat cellphone ko nung ano, pagka-chat mo. Alas nuwebe, nalobat cellphone ko.
Pwede yan, pero kung mabilis. Pero pag i-counter kasi yun, yan, yan, gagano siya.
Ah, balik, hindi ko makita yung nine, hindi ko nakita yung ano yung
Oh. So, walang sumasaksak na gano'n eh, isa pa. Walang sumasaksak na gano'n eh. Yan, walang saksak na gumaganon para i-design mo. Ang saksak kasi, either, either dito or dito. Eh ngayon, pag saksak ko dito, sabi mo ba, oh, ginanon ko. Oh, sweep ko.
Saksak dito. Dito pa lang, yan, yan pala, paghawak mo pa lang dyan. Oh, ginanong ko na. Oh, ito na, hawakan mo. Oh, wala na, wala na. Dito ano. Oh, pag dito, pak. Ngayon, pagbaba ko, sum- siyempre susuntok ka. Oh, pak, sama ko na. Oh, yung mga pagsaksak naman na ganito, pagsaksak. Oh, yan, ginaganon. Wala bra kasi dito kunin. Walang problema yun kung mabilis. Pero bakit eh ganun pa? Para dito, eh pwede naman pagsaksak niya dito, eh dito mo na kunin, oh.
Okay.
Oh, tapos tapo mo na, oh, dito mo na, oh.
Hmm.
Yun lang.
Mhm.
<laughs> Ito, nagbanggit siya, ano.